Iniimbestigahan na ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang umano'y paghahakot ng lupa ng China sa Zambales na itinatambak sa Scarborough Shoal. Ito ang balita ni Ray Pelayo.
Dalawang bundok at kalahati Zambales, pinagbili sa China. At sa lupang ito, dinala sa lapit ng Scarborough, nakabuo sila ng three thousand five hundred hectares doon sa tabi ng Scarborough.
Agad na ipinahinto ng bagong luklok na Zambales Governor na si Amor Deloso ang umano'y paghahakot ng China ng lupa sa bundok ng Santa Cruz, Zambales na ginagawang panambak sa inaangking lugar sa West Philippine Sea. Ayon sa gobernador, nakakaalarma na rin ang itinatayong military base ng China sa Scarborough.
May airport na nga sila doon sa tabi ng Scarborough.
Ang Scarborough Shoal ang lugar na pangisdaan ng mga Pilipino na kasing laki ng tatlong bayan sa Zambales. Binilin na ni Deloso ang mga mangingisda na huwag munang lumapit sa lugar dahil gwardyado umano ito ng limang barko ng China. Ayon naman kay D E N R Secretary Gina Lopez, mananagot ang sinumang nagpahintulot dito.
Whoever was remiss in, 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 in another country taking our soil to use as their landfill, then uh, heads should roll.
Sa ngayon ay may anim na ring mining operations ang ipinahinto kung saan apat ang sa Zambales at dalawa sa Palawan. Ayon sa kalihim, maraming residente na malapit sa lugar ang naapektuhan dahil bumaba ang ani ng mga taniman at naapektuhan ang mga ilog at karagatan. Sumasailalim na rin sa ngayon sa audit ang iba pang mining operation sa bansa. Ray Pelayo, U N T V News and Rescue, Quezon City.